Okay, tanong ni Junie Florendo. Hello po, ask ko lang po, ano po ang ratio na ilalagay na bread improver sa 4 cups of flour?
4 cups na flour, so meaning dalawa, kalahating kilo, no? Okay, ang nilalagay kasi sa 1 kilo, sa bread improver, ayan ay naglalagay tayo ng 3.2. So, hatiin nyo lang yan, grams ha. Hatiin nyo lang yan 3.2, ilalagay po ninyo sa 4 cups. Halimbawa, 1.1 ang mangyayari doon. 1 grams, ang ilalagay po ninyo, 1 grams mahigit. Okay, yan lang po ang i-ratio natin. Huwag nating, para sa akin, tips ko rin sa ating mga beginners, ano. Pag tayo gumamit ng mga enhancer sa ating mga tinapay, matuto tayong magbasa ng level or matuto tayong makiramdam. Huwag tayong dakot ng dakot sa hinahalo natin. Kailangan sukatin natin ng tama. Sa ganung paraan, nakatipid na kayo sa ingredients, nagiging tama pa ang paggamit ninyo sa ating mga improver. Eh, ang mahal-mahal pa naman yan. Kaya hindi, walang murang mga improver talagang nagre-range ng 100 mahigit yan. Ayan ko'y gamitin mo lang sa isang, dalawang gamitan, tatlo. Gaya sa mga nagsangguni sa akin na sa kalahatang kilo lang ang nilagay niyang improver, halos 4 na kutsara. Tablespoon. Hindi rin talaga maganda na nagsobra-sobra ang ating paghalo. Yan ay sa level pa lang ng product natin binibili, nakasaad na dyan kung ilang percentage ang ilalagay natin dyan sa ating tinapay. Basta matuto tayong magbasa at magtanong-tanong, pero huwag tayo munang gugo sa isang sumagot lamang. I-observe natin, ikumpara natin, pagbabasihan natin kung ito ba'y legit. Kasi may mga nagpapayo din kasi na muryo-muryo lang. O, kumbaga, may nagpapayo na 1 kilo yata or kalahating kilo yata. Eh, kung susundin natin yan, eh, sinabi ni ganito, ganito. Kailangan eksakto. Kasi pagkain yan, lalo pa pag binibenta po ninyo, maubusan kayo ng customer kung hindi natin susundin ang tamang proseso ng mga ingredients. Although pag marami talaga, di bali magsobra-sobra ang gatas, itlog, or ano man diyang ilalagay po ninyo, basta wag lang yung mga improver, yeast, asin. Ayan ay nakakasira. Nakakasira yan sa ating tinapay pag yan nagsobra.
Eh, hindi mo talaga maiwasan na may mga baker na hindi sila gumagamit ng percentage. Sanay sila sa mga takal-takal. Pero doon sila master eh. Yun ang pamamaraan na kanilang natutunan. Kaya irerespeto din natin. Pero pag halimbawa tayo nang gumawa, pwede naman tayong dumaan talaga sa kiluhan. Mas accurate, mas sigurado tayo na tama ang ating presyuhan. Okay? Follow for more!